Uy, paano mo yun?
Uy.
Si Carlo.
Aba, malay ko, diyan na to, naglalaba. Huwag mo niyo nang guluhin, may
Ano? O tara, nandun, sakto.
Sakto! Sakto!
Uy, toyo yun ah. Ang gagawin mo?
Talaga, G. Tignan mo ang gagawin ko, G.
Sige, ang gagawin natin dyan. Eh, gagi ka man. Baka gusto mo ikaw paglinisin namin dito eh.
Yan, mapin mo yan!
Bilisan mo.
Oy, uy, anong gagawin mo?
Ito po.
Kala mo ha, oh.
Yan, <laughs> Ito pa oh.
Yan, oh. Ha?
<laughs>
Mga paano mo yung mga tao dito eh. Ayun, si Radix, si Jeron.
Talaga.
What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
Kasi, ano eh, kami, naglinis kami dito. Si Carlo, ano lang, parang, ewan ko nasan yun eh. Kupal yun eh, king ina yun eh. Kaya, G, hawakan mo to. Tingnan mo.
Sige. Lagi na lang nawawala yun sa oras ng linisan.
Hanapin natin yun. Kupal eh.
Kala mo, anak eh, no?
Oo.
Palamunin lang naman.
Uy! Uy, paano mo yun?
Uy.
Si Carlo.
Aba, malay ko, diyan na to, naglalaba. Huwag mo niyo nang guluhin, may
Ano? O tara, nandun, sakto.
Sakto! Sakto!
O ikaw, huwag kang mangialam ah. Baka kunyatang kita dyan.
Bakit kukunin ko?
Wait lang, wait lang. Buo tayo dito.
Sige.
Si Poy.
Huwag kang umarang dyan. Laki mo, ano dyan eh. Laki ng harang.
G, G, oh.
Uy, toyo yun ah. Ang gagawin mo?
Talaga, G. Tignan mo ang gagawin ko, G.
Sige, ang gagawin natin dyan. Eh, gagi ka man.
Wait lang, man.
Gagi ka man.
Wait lang, hintay mo lang, hintay mo lang.
Puto. Sige, sige.
Kupal ka. Hoy! Hoy! Hoy, tingin dito. Sibag-sipagan ka pa? Oh!
Ano ba?
Uy, kanina ka pa namin nakahanap eh.
Sunod, di ka sunod. Dito. Kanina pa yung nahap eh.
Pawala-wala ka.
May natapon doon, may natapon na toyo doon.
Tapang yung dalawa, dalawa lang kayo.
Di mo ayusin yun?
Bilisan mo. Bagal na ito magkikilos oh.
Ano yung mapin mo?
Bilisan mo.
Mapin mo, mapin mo.
Uy, dandaan kayo, pag nag-uutos kayo, umayos na kayo.
Doon ka, huwag kang mangialam.
Ay, may natapon to kanina pa yung nandun eh.
Baka gusto mo ikaw paglinisin namin dito eh.
Yan, mapin mo yan.
Bilisan mo.
Oy, ay, anong gagawin mo?
Ito po.
Ay, ikaw, humiga ka dito.
Ito.
Yan. Ikaw ang mawapin namin. Dito. Yan. Higa ka, higa. Bisa mo.
Uy, bilisan mo.
Bisa mo.
Umiga ka na, umiga ka na.
Higa ka. Yan, G. Yan, ha? Kupal ka.
Bupal talaga to.
O, bakit? Bakit? Papalag ka.
Bilisan mo, linisan mo yan.
Papalag ka. Batay dyan kita, oh. Kala mo ha, oh.
Yan, <laughs> Ito pa oh.
Yan, oh. Ha? Kupal ka. Ay, pa.
<laughs>
Kala mo ha. Ha? Papalag pa. Uy, ito ba? Palag, ha? Sarap buhay mo dito sa bahay namin eh.
Ano ah, pawala-wala ka sa oras sa linisan ah.
Palamunin ka naman eh. Ano?
Bilisan mo.
Sasampay ako eh.
Kanina pa nandyan yan, di mo nililinis. Kupal ka ba? Kupal ka yata eh, ano?
Iyak-iyakan ka pa.
Kupal ka din eh, ano?
Ano boy?
Mga kupal kayo. Ano? Yan, maglinis ka dyan. Yan, maglinis ka. Linisin mo yan, maligo ka pati, ang baho mo.
Linis ka dyan ah.
Kupal ka.
Hawakan mo to, G.
Ano?
Hawakan mo to para sa...
Tara, ano?
Hoy kayo, mga palamunin kayo.
Oh.
Kaya kayo mag-ayos kayo ng ilos nyo dito ha, kung ayaw nyo makagaya kay Carlo. Palamunin pa yan.
Pag ano, ay, paano mo na yun, linisin mo yan, ha? Ha? Ikaw, linisin mo yan, paano mo rin ka eh.
Tara na.
Tapang yung dalawa, dalawa lang kayo.
Bad trip. O bakit? Papalag ka?
Huwag ka na pumalag. Ang dami mo ano eh.
Tangina ka.
Downin mo yan ha.
Kala mo ha? Di ka sa akin makakapalag kasi kami ang boss dito. Mga paano mo yung mga tao dito eh. Yung si Radix, si Jeron, si, basta si Giancarlo, paano mo yung tatlong yun?
Talaga. Mga palamunin.
Basta si Jello, kupal din yun, king ina yun eh.